Hi mga Bibi Loves! Isa din ba kayong caregiver na tulad ko na nagtatrabaho dito sa Japan? Abay, congrats mga likod natin! Pero ganun talaga you know, mga kabibi loves. Lahat ng bagay, kailangan mong paghirapan bago mo ito makuha. Kaya ito, kahit hirap na hirap na sa buhay, nagsusumikap pa rin para maabot ang pangarap. Char! May ganon? Anyways, mga kabibilab, kakauwi ko lang galing sa work. Ito, nasa kanji naman. Anyway, nag-aral pala ako ng into na kanji kasi magte-take ako ngayon July seven. Malapit na. Kaka-stress mga kabibilabs. Hi! Buhay nga naman, no? Sige lang, laban lang tayo. May kasabihan nga, di ba? Pag may tiyaga, may nilaga.